Okay, good afternoon mga kapandoy at once again, welcome sa ating channel. Ito ngayon ay nandito tayo sa ating dinidevelop na farm at ating bigyan ko kayo ng update regarding sa ating pangalawang taon na paghihito. Kung mapapansin natin, nandito tayo sa gitna at mayroon tayong isang naobserbahan na kung saan yung kinuha nating 1,000, inilagay lang natin sa isang area. 1,000 mga kapandoy ang kinuha natin dito sa ating kaibigan malapit dito sa amin. At ito yung pinaglagyan natin. Itong isang block na ito, nung nakaraang taon nilagyan ko ito ng halos 2,000. So 2,000 mga kapandoy ang nailagay natin. So ang pinagtataka ko, nung kinuha ko last week, 1 week na hindi ko pinakain. 1,000, tapos iniwan ko, di ako nakabili ng pakain, punta ako sa trabaho. Pag uwi ko, saka pa lang ako kumuha ng pagkain. Kaya lang, napansin ko yung mga fingerlings ay nagkawatak-watak. Yung mga area na hindi ko pa nilalagyan ng fingerlings ay nalagyan. So halos lahat na is kawatak-watak. Yun ang pinagtataka ko mga kapandoy, nang wala namang ulan na dumaan pa. Ito ay karoon na ng bukal. Kaya lang mahina pa rin yung ano, mahina pa yung agos. Ito, pinalilinis natin kasi yung iba napunta rin dito. At kung napansin ko nung nakaraan kasi itong gilid nito medyo madamo. At suspits ako, nung nagkaroon ng ambon-ambon, baka umano sila, tumawid. Or dahil baka nagkaroon ng maliit na agos dahil nga ito ay galing tayo sa El Nino at halos sa 6 na buwan na walang tubig. Baka may bumitak at kabitak kayo ng sinundan ng mga hito. Pero pinagtataka ko mga kapandoy, bakit yung hito na inilagay ko rito ay nakarating dito sa kabila? So ito ang ano, pagitan. Nakarating dito. At nakarating pa rin dito sa kabila pa. Meron din ako nakikita na nakarating hanggang dito sa kabila. Ito, mga kapandoy. Ito mga kapandoy yung narating. So, Ito yung ipinagtataka ko na kung bakit nakarating. At nakarating pa hanggang dito mga kapandoy. Yung mga hito. Dito, nakarating pa rin dito. At nakarating pa rin dito. So lahat eh nagkalat yung 1,000. Ngayon, balak ko, dahil nga na ano na sila, balak ko kasi dati, tilapia ang ilalagay ko rito sa mga nandito. Ngayon, dahil nga nandito na sila, maghahanap ako ngayon ng fingerlings next week. Pag uwi ko, hahanap ako ng fingerlings ng kahit hito, idadagdag ko na rito. Dadagdagan ko na mga kapandoy. Kasi yung 1,000 na scattered dito, baka mamaya, eh, kukunti na lang yon kumpara mo dito sa kakabuhayan nila. So, ito yung ating gagawin ngayon. Palalagyan na natin to. So, mga kapandoy, yung mga kaibigan natin dyan na sumusubaybay sa atin at may nakakaalam kung paano sila lumusot, nakarating doon sa kabilang mga area ng fish pond, eh, paki-share naman ng knowledge nyo at tayo ay pangalawang taon natin. Pero nung nakaraang taon, inilagyan natin ito ng mahigit mga 2,000, pero sa bagay, wala sa bilang, wala na akong 2,000 na ano. Posible kaya mga kapandoy na itong hito rito ay kaya pang akyatin tong taas na pilapil na yan. Palagay nyo kapandoy, anong magandang gagawin? Yan o. Nandito mga kapandoy, marami laman ito. At so, titignan ko kung paano natin ma-improve pa itong paikot nito para talagang hindi na nila kayang akyatin kung umaakyat man yung mga ganong kaliliit. Pero isang nakita dito sa Kapandoy, yung ano, yung hindi ko pinakain talaga dahil wala pa akong pagkain tapos diretso na ako sa trabaho. Ang katwiran ko mga kapandoy, eh, dahil marami namang lumot. Kung titignan niyo, maraming lumot ng mga kapandoy. So ibig sabihin, kung kakain talaga ng lumot yung ating mga hito, hindi naman sila magugutom. Pero dahil siguro sa nasanay sila doon sa pinagkuhanan natin na feed sa pinapakain, baka yun ang hinahanap-hanap at sinundan na lang kung saan yung pinanggagalingan ng ano ng tubig. So ito mga kapandoy, ang ating update dito sa ating paghihito rito. At sana yung mga kaibigan natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe at subaybayan nyo ako. Sa susunod ay update ko kayo sa ating pagbababoy at pagkakambing. At meron din tayong mga ibang kambing dyan na kung saan nakapagbibenta tayo. Hindi tayo nagpaparami ka mga kapandoy ng kambing gawa ng yung limited tong area pinagpapastulan. Binakuran ko na tong buong area na ito at yung mga ibang kambing na nakakarating na rin dito sa mga pilapil na ito. So, tapos may baboy rin tayo dyan. So, yung mga kapandoy, at once again, Welcome sa ating channel at magandang hapon.